Yon, magandang magandang hapon mga sir. Meron tayo ngayon ginagawa na Suzuki Gixxer. Ang issue nito, maingay, malagitik dahil may problema na yung, asa na ba yun? May problema na yung rocker arm. Yung rocker arm, yung bearing, may alog na. At the same time, saan na ba yung rocker arm? Asa na? Asa na? Asa na nawawala ang rocker arm? Okay, yung rocker arm naka dito yon, nasa loob nito. Yan, nakaipit dito. Diyan, asan yung rocker arm nito?
Diyan oh. Diyan, naka...
Ah, ito. Nasa ilalim siguro. Yan. Two bulbs lang to. Ito yung bearing. Yan. And then, yung camshaft, ito, palitin na rin. Maalog, maingay. And then, yung ginamit nilang timing guide, naputol. So, yun yung naging issue ng motor. Ayun yung motor, oh. Nasa labas. Ngayon, ang gagawin natin, papalitan natin to ng SGP. SGP is yung Suzuki Genuine Parts. Papalitan natin ng parts na genuine. Ngayon, isa rin sa naging issue ng motor, yung dating gumawa, nilagyan ng gasket maker to. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Actually, hindi na namin gagamitin to. Nilagyan niya ng gasket maker. So, gumana na yung motor, maandar na. Mga ilang months, nasira uli. Alam niyo kung bakit? Yung gasket maker, tinakpan yung lagusan ng langis. Ayan, may butas yan, oh. Ayan. Lagusan ng langis. Asan ba yon? Papakita natin yon. Yung lagusan ng langis na yon, dito nanggagaling yon sa may head. Ayan. Eto. Ayan. So, ingat lang sa paggamit ng gasket. Always check kung ano yung mga matatakpan ng gasket. Pero mas maganda, pagka mag-overhaul kayo, palitan nyo na ng brand new ng ganito para hindi na kayo maglalagay ng gasket. Kung all stock lang naman yung motor. Yan. Maraming maraming salamat po. God bless. Isa na naman ang kaalaman mula sa JP Motors. Yan.